Init. Oh, umakyat na yung buhangin. Dati hindi pa pantay ang buhangin, no? Daming naligo, ah. Mga palaisdaan. Ayan. Kala ko sila Mimi. Dito muna, magpahangin-hangin muna. So guys, di agani ko karon sa ano no, sa daplin sa dagat sa Amayan Naic no. Nagpalamig-lamig muna tayo dito kasi sobrang init ang panahon. So ngayon naman ay hindi ako naligo, so mag-standby lang ako dito sa sirang mga baroto. Tapos yan dyan, maraming bangka dyan na yung mga palaisdaan. So dito ako kay wala akong pangbayad sa cottage kay mahal man yun ang cottage no, 200 man. So dito lang ko sa sira-sira na baroto, yung naka-standby na baroto dito. So may baon pala ako na minute burger. Ayan, ito yung favorite kong minute burger. Tsaka partneran ko ng Pepsi. Ito. 2.58 pala tong minute burger, guys. Ito yung masarap. Malambot yung tinapay sa minute burger, no? Tsaka hindi nakakasawa kaunon. Wala, nagpunta ko dito baka mayroong manarap o alamang, yung nangunguha ng alamang, pero wala. Kasi malakas yung alon. Siguro kaninang tanghali or umaga mayroon dito, guys. Kaon sa ninyo. Aray ko. Ito yung sira na baroto, oh. Iya ko sa ilalom, no? Yan. Tapos doon yung mga bukuhan. Nag-isang buko. Kasi yung ano, yung iba guys, natamaan ng kidlat. Kaya dito dati, lagi akong magbalik-balik dito. Yan, may marami yung buko. Ngayon wala na kasi pag tagbagyo-bagyo or may ulan-ulan, naigo sila sa kidlat. Na muna nang wala na sila dahon, no?
Yung isa naman, ito pa'y dahon, mayroon pang dahon, tapos mayroon pang boko. Ito yung malaking baroto guys, oh. Ito, niya ko sa ilalom kasi malilim dito. Kasi doon may mga cottage doon, kaso 200 ang bayad. Ito yung mga pailaisdaan. Ito. Doon naman madaming nangaligo. May mga nangaligo ng mga bata. Yung ilisin ng baroto. Ay, gahi na, hindi na maano na. Anuhan yung talaba siguro dumidikit ang mga shell. Nagahi na siya, dili na maandar. Nindot kayong langit o walaging panganod. Yung walang ulap na nagbabanta na mag-ulan. Malinis na malinis talaga. Sarap yung net burger. Ang laki ng shell dito. Okay. Wala nang laman. So lang medyo maitim yung dagat kasi nga maalon, kaya medyo maitim. Ayan, sarap ng ligo nila. Yung isang bata may salbabida pa. Siguro, kasi dati dito Makati eh. Ate, hindi Makati ang dagat? Wala siguro ano, linta kasi dati Makati.
Wala naman po.
Hindi daw Makati sabi ni ate yung dagat ngayon guys. Yan. Ano yan, mga anak mo? Oh, sarap ng ligo nila oh. Hi! <laughs> Pupunta nga tayo sa dulo guys, no? Shout out pala dyan kay Boss Alan sa pagbigay niya sa akin ng salamin. Yan, gamit na gamit ko ngayon dito sa tabi ng dagat kasi lumilipad yung, hindi naman maiwasan na lumilipad yung buhangin. So gamit na gamit ko to ngayon. Saka sobra pang init dito guys sa tabi ng dagat. Dito medyo malalim na nga oh. Eto, nasa taas na yung buhangin. Tapos malalim kasi nakakalkal na siya ng dagat. So yan guys, sa mga palaisdaan. Uy, kawawa naman yung bangka. Titingnan natin ang bangka. Sayang oh, nabulok na lang siya. Yan oh, nabulok, sayang. Matagal na to siyang naka-stock dito yung palaisdaan. Oo.
Alam niyo, masarap, masarap manirahan sa tabi ng dagat guys kasi syempre nandito na yung isda. Pero pag tag-ulan or bagyo, aray ko, <laughs> giatay yung payungan. Aray ko. Dito parang pantalan to guys, no? Yung akong gisubay-subayan diri para ning pantalan. Eto. Yan, saran, parang pantalan, parang dungguan sa barko. Agoy, alas 4 ng hapon pala dito. Sobrang lakas ng hangin at saka init. Aray ko, natatalsikan na yung kamera ko. Yan, dito yung sinasabi ko sa inyo na parang pantalan, no? Ito ay kinalkal na ng dagat. So dito guys, dati naliligo ako dito. Bumababa ako dyan. Eto, bumababa ako dyan. Kasi yan, hindi naman delikado yan dyan eh. Mababaw lang yan dyan. Kasi taghubas ang tubig kaya mababaw yan dyan. Oh, yan. Kung nakadala lang akong panligo, maligo talaga ako ngayon dito kasi sayang talaga yung pagpunta ko dito. Eh, hindi ako nakadala, kaya hindi ako makaligo ngayon. Ito yung Amaya guys, isa ito sa binabalik-balikan ko ring lugar, no? Kasi bukod pa na wala kang gagastusin dito na pwede ka na maligo, walang entrance. Magdala ka ng mga isda ihawon, mga sudan or kanin. Libre na kayo kasi pwede kayong pumisto sa mga gilid ng baro-baroto. Yan. Di ba? Bongga kayo. O, kawawa naman yung yate, yung aircon nasa taas. Tapos, sayang, sino kayang may-ari niyan? Oh? Pinabayaan na lang yung yate. Ito, ang tagal-tagal na yan, pati ito, ang tagal na rin yan dito. Pas lalo na yan, ay di ko alam kung bakit nandyan naka-standby siguro. Papandayin pa yan, no? We-weldingin pa yan. <laughs> Samok lang kaya kong buhok guys, no? Kay kusog kayong hangin. Murag nagsangguko ang aking buhok. Eto, alas 4 na pasado. Unsa naman yate, gihigtan yung yate para di maanod sa ano, sa tubig. Agoy. Nani ana ta diri, no. Dako kay din yung yate guys. Stang dako ah. Oh, kaluoy ba yan ani oy? Gipabayaan lang man is tagiya. Mutuyok ta diri guys, no, mutuyok tayo. Papakita natin ha. Hala ka, hadlok. <laughs> Nahadlok. Nahadlok ko guys kay naa may nagkalabog. Agoy, Ginoo ko, basig mapiit noon ta dire. Ah. Sa man ni? Sa man ni? Ngano di teka lang, di na ko makita. Ah, na barko din siguro to. Barko, naging kalansay ng barko. Na, naging kalansay na. Uy. Na, tanawan ng yate guys, oh. Saan kaya? Sayang-sayang naman yan. Sanang tag-iya. So, di ako karon dire sa kwan guys, oh, kanang baroto na naging kalansay na. Naging kalansay ang baroto. Hala, direta.
Ah, ito ang yate. Princess. Ang nakalagay, Princess 470. Ang kadako. Ay, dako pala kayo ni. Papunta na doon. Ang laki-laki naman ng ano. Mary Queen of Orient. <laughs> Mali ko. Hindi rin. Ang laki-laki.
Bingka!
Ay, naman ko bingka, kuya.
Init pa.
<laughs> Ah, dili ko sako kay ningkaon naman ko.
Bingka, bingka.
Kuya, bakit? Ano, napabayaan yung yate dyan?
Oo, ayusin yan, sira.
Ah, sira na di ay na siya. Sayang naman. Oh. Ah, papunta doon, oh. Oh, daghan dito mga palahubog to dito, gasiksik sa ilalim sa barko. <laughs> Oh, di ba? Nakita ninyo? Oh, yan, dito pinapanday ang mga barko. Dako kay buho, oh. Yan, mobalik na ta dito kay <laughs> basin og magukdan ko diri, mobalik na ko dito sa ano, sa gilingkod-lingkuran ako na sira na kuan na baroto. Diri. Basig magukdan <laughs> unta diri. <laughs> Hala ra ba ko'y kauban? Unsa man po ning gi kuan-kuanan dira? Ano unsa man po ning kani? Ay, gamit. Aray ko. Ah. Na dagko kayong higot oh. Manang ihigot. Sa pala magpwesto, pwede ka diri maghigda-higda. Kasi malilim. Kasi papunta doon yung araw. Dito yung araw, 'di ba? Ang sarap dito magtambay-tambay lalo na kung mayroong inihaw na isda. Tapos mayroong kang tanduay. Hindi tanduay, gin. Yan sa mga palahubog yan, kaya ako hindi man ako palahubog, no? Ito. Masarap talaga. Madaming naliligo dito, guys, no? Kasi naman ngayon sa beach ay talagang mahal ang bayad. Kaya dito na lang sila maliligo. Tanawan niyo guys, oh, kanang pala na ng ilisi ng yate. Nalubong pud siya. Kani di ay kaya ganyan niya kay nasira, ayuhin pa. Ayo. Dito lang yan sa Amaya 1, sa Beach Resort sa Amaya 1, guys. Nasunog na akong dagway kay dili ta pwede magkuan, magpayong-payong mo na yung araw ng linggo, guys, no. Gikapoy na ko sa kong kinabuhi basta araw ng linggo, kapoy sa kong kinabuhi mag-vlogs. Yan. Dito naman din, eto alam ko gumagana to kasi mayroon siyang mga lambat. Dito, ano lang din nila, o gitakas nila, gisampa nila dito kasi basig maano sa alon. Tapos dito naman po yung mga malalaking gulong. Ito, sa six-wheeler truck ni siya. Lagay lang dito. Yan.
Sarap lang magtambay-tambay dito guys, oh. Naay mga kahoy-kahoy. Ayan, tapos naay mga kulong basig na nay kobra diha. Na. Matukyuan gid dira maglingkod-lingkod. Dili tayo pwede diyan maglingkod-lingkod guys kasi basig na ay nay kobra diha nagpahipi. Ano, maraming magtambay dito kasi nag-aabang ng mga isda. Tapos yung nangunguha ng mga alamang, hipon ba, hipon alamang dito, nang naninisi dito sila. Nananarap ba yung sa Bisaya, nananarap unsa man tinig tingog? Unsa man tinig tinungog tingog murag bitin man to. Balik nga, balik ko dire. Mo na dito, katong naikahoy na burobaroto to ako dito sa lilim kay kung di ka maggamit na masunog gid ang dagway. Ka magamit og kanang landong no. Na dito nagbalay-balay oh, lakoya. Nay kakain to no ko para di gunitan sa tao. Na dira ko. Ayan yung mga cottage guys diyan, no, tag 200 ang bayad. Ito may mga bato-bato na dito. Aray ko. Ito yung talipapa dito sa tabi ng dagat, no? Dito. Pag madaling araw o umaga hanggang alas 6, may marami ditong mga tindang isda na mga sariwa pa. Ay, saan na ba yun? Ito tayo. Dito yung dumudunggo yung mga nangingisda, guys. Eto.
Yan. Pag madaling araw or umaga, mga hanggang alas 6, dito yung dumodonggo, yung nangingisda, yung mga bangka. Tapos diyan nila tinitinda. Ang sarap dito magtambay-tambay, no? Ito na yung dito sa kabila. Ay, malalim na pala. Dati, may mga buhangin pa dyan. Ngayon, wala na. Wala na siyang mga buhangin. Dati nakakababa ako dyan. Ngayon, wala na siyang buhangin. Tapos doon may mga bato, no? Ito parang pantalan dyan. Maraming nagtatambay yung mga kabataan. Tulad noon doon, no? Nagbabike sila. Yan, sa mga ganito kasing oras, hindi mainit. Gaya nito, oh, ito yung buhangin. Masarap talaga magtambay-tambay dito. Naman guys, kung ako lang dito, no, malapit lang dito, ay gusto ko ring magtambay tuwing hapon dito. Kasi talagang preskong-presko ang maaamoy mo ditong hangin. Ayan, no. Sarap maglakad-lakad dito. Sa umaga dito, sarap mag-ihaw ng mga isda, sariwang isda. Basta yung mga isda dito sariwa. Ayun, no, marami dong nakaupo. Yan, sa aking mga viewers, sa mga subscribers dyan, daghang salamat sa inyong lahat. Bye!